Sadya ka raw, ma'am.
Meron. Pero dalawa lang ang sadya ko dito. Siya. At yun.
Bakit? Anong kailangan mo sa amin?
Maaaring di niyo na ako namumukhaan. Dahil may 2 taon nang nakakaraan. Sa bahay ni Judge Di Mayuga, ako lang ang natirang buhay. Kaya yung mga naririto na hindi kasama, lumayo na. Dahil papatayin ko ang dalawang ito eh.
Paano yan? Kasama ako.
Di itutumba rin kita.